Gayunpaman, dahil gumagamit siya ng napakalakas na kapangyarihan, nagsimula siyang makaramdam ng pagkahilo at bumagsak sa lupa, na nawala ang lahat ng lakas. Ngunit kung isasaalang-alang na mayroon pa ring tatlong malalakas na kalaban na natitira, sa palagay niya ay kailangan niyang mag-ipon ng lakas ng pangloob upang harapin ang mga ito. Samantala, ang assassin ay tumingin sa kanilang namatay na kasama at nabigla, isinasaalang-alang na hinati pa nila ang lakas ng escort team. Ngunit ang isang bagay na hindi kapani-paniwala ay lumitaw na nahayag. Sa palagay niya ay inaasahan niyang iligtas ng koponan ang hostage sa pamamagitan ng pag-iiwan sa pinakamahina at pinakamay kasanayang medikal na miyembro ng kanilang koponan. Iniisip kung nagkakamali siya. Sa kanyang paghatol, napatingin siya kay May, pinagmamasdan siya, sinusubukang tumayo. Ngunit, napansin niya ang nanginginig niyang katawan, napagtanto niya na tama nga ang kanyang paghuhusga dahil matapos ang isang suntok lamang ay nawala sa kanya ang lahat ng kanyang chi. Sa makatuwid, inutusan niya ang dalawa sa kanyang mga subordinate na harapin si May at sumunod sila. Tumatakbo patungo kay May, nagtataka kung sinusubukan nilang gamitin ang parehong trick ng dalawang beses. Kumpiyansa siyang nakatayo sa harapan nila habang tumatalon sila para maglunsad ng pag-atake. Tulad ng pagtatangka nilang maglunsad ng isang atake sa kanya, siya ay mabilis na naka-atres pabalik, na iniligtas ang kanyang sarili mula sa pag-atake. Habang nakakakuha ng isang maliit na gasgas sa kanyang braso sa proseso. Kasunod nito, sinubukan ng ibang assassin na maglunsad ng sabay-sabay na pag-atake, na maaaring humarang kay May gamit ang kanyang espada. Habang napagtatanto na mayroong chi na ginagamit sa mga strike, isinasaalang-alang na ang pagharap sa gayong malalakas na pag-atake, si May ay haantong sa kanya sa kamatayan. Nakatuon siya sa pag-iwas sa mga pag-atake habang sinusubukang panatilihin ang isang ligtas na distansya mula sa kanila. Habang ginagawa niya yon, bigla niyang napansin ang isang anino sa itaas niya at tumingala sa paghahanap ng pinuno ng mga assassin na maglulunsad ng isang pag-atake gamit ang maraming rope darts na tumatakbo palayo upang iligtas ang kanyang sarili mula sa mga darts ay gumawa ng maraming pinsala sa kanyang katawan, ngunit nakakawala pa rin. Isinasaalang-alang na silang tatlo ay sabay-sabay na umaatake sa kanya mula sa iba't ibang direksyon. Nahihirapan siyang makahanap ng pambungad pagkakataon para maglunsad ng counter-attack. Kasabay nito, nahihirapan siyang harangan ang kanilang mga pag-atake ng sabay-sabay at iniisip kung ano ang dapat niyang gawin sa ganoong sitwasyon, na nagtatanong kung bakit hindi na siya makapag-react muli. Ang pinuno ng assassin ay nagsasaad na dapat niyang subukang gamitin ang parehong makapangyarihang pamamaraan ng espada ng isang beses pa. Sa pamamagitan nito, sinimulan niyang iugoy ang kanyang rope dart, habang ang iba pang dalawang assassin ay lumundag sa hangin upang maglunsad ng pag-atake. Sa tingin niya ay kailangan niyang hadlangan ang kanilang momentum kung gusto niyang gamitin muli ang parehong strike.
Gayunpaman, kinikilala din niya ang katotohanan na hindi pa niya ganap na natutunan ang mga diskarteng iyon habang iniisip niya na ang isa sa mga assassin ay naglulunsad ng isang strike na nagiging sanhi ng patuloy na pinsala sa kanyang braso, na tinamaan ng kanilang mga armas. At naaalala niya na dahil siya ay Nolison, ang kanyang ama ay tumigil sa pagtuturo sa kanya ng mga diskarte sa espada, na iniwan siyang ganap na baguhan. Gayunpaman, sa sandaling iyon, iniisip niya na mayroon pa ring isang pamamaraan na maaari niyang gawin habang ang assassin ay nagsasaad na hindi niya mapipigilan ang kanilang huling pag-atake ng nakatayo. Isinaaktibo ni May ang unang sayaw ng sining ng Heavenly Sword Technique at tumingin sa kanila na may parehong mabangis na hangarin na kumikinang sa kanyang mga mata, na nagpagulo sa kanila. Biglang, isang napakatinding enerhiya ang nagsimulang lumabas sa kanyang katawan at pumunta sa kanyang kahoy na espada, na inilipat ang lahat ng kanyang enerhiya sa kanyang sandata. Naglunsad siya ng isang malakas na strike, inalis ang isa sa mga assassin. Habang sabay-sabay na ginagamit ang Twin Dragon Twister Technique na may malalaking apoy na tumataas mula sa lugar at humipo sa kalangitan. Tumingala siya sa pag-aakalang hindi pa tapos ang laban at nawala ang lahat ng kanyang lakas, na bumagsak sa groundsman. Ang dalawang natitirang assassin ay naglakad patungo sa kanya, na nagpahayag ng kanilang pagkagulat sa katotohanan na binago niya ang pamamaraan na ginamit niya kanina, isinasaalang-alang na hindi niya ito mapanatili dahil sa kanyang murang edad at kawalan ng karanasan. Ang pinuno ng mga assassin pa rin ay nabigla. Naaalala niya na sa swordsmanship, ilang mga stance ang kasama para makabuo ng isang final technique at ang swordsman ay gumugugol ng hindi mabilang na mga taon sa pagsisikap na maunawaan ang esensya ng isang tindig lamang. Gayunpaman, kung ang maraming pagbabago ay bahagi ng paninindigan na ito, hindi ito nananatiling isang paninindigan, ngunit nagiging isang kumpletong pamamaraan ng swordsmanship mismo. Isinasaalang-alang na ang pag-iwan sa isang makapangyarihang bata ay magiging sanhi lamang ng paglaki niya sa hinaharap, nagpasya ang tao na patayin siya kaagad at itinaas ang kanyang espada sa hangin. Habang papatayin ng assassin si May gamit ang kanyang espada, nakarinig siya ng mga yabag at lumingon siya upang makita ang isang matandang lalaki na nakatayo sa tabi niya, na kinuha siya bilang isang miyembro ng escort team. Iniisip niya kung nakabalik na sila at nabigla. Sinabi ng matanda na sa kabila ng hindi niya alam kung ano ang nangyari dito bago siya dumating, isang bagay ang sigurado siya. Ang mga taong nakatikip ang kanilang mga mukha ay hindi kailanman nakakagawa ng isang bagay na mabuti. Tinanong niya kung bakit binubuli ng tatlong matatanda ang isang maliit na bata, napagtanto na siya ay isang pulubi lamang at hindi isang martial artist. Ang pinuno ng mga assassin ay bumaling sa nag-iisang natitirang miyembro ng kanyang grupo, na sinasabi sa kanya na harapin ang taong iyon na sumusunod. Ang kanyang nasasakupan ay lumingon sa matanda at inihagis ang isang sibat sa kanyang direksyon, na naharangan ang sibat gamit ang kanyang tungkod. Idinagdag pa ng matanda na binabalewala nila ang buhay at hindi nag-atubiling pumatay, na nagsasabi na huhulihin niya sila.
Ipinahayag ng matandang lalaki ang kanyang sarili na si Hong Xiao Gol, ang nakatatanda sa sekta ng Pulubi. Samantala, sa kagubatan, patuloy na nakikipaglaban ang mga bandido sa rescue team. Pumulot ng buhangin mula sa lupa, itinapon ito ng isa sa direksyon ni Bao Morong, na ikinalito niya habang nanlalabo ang paningin niya. Ang isa naman ay nagpapadala ng sibat papunta sa direksyon niya, na halos hindi niya naiwasan. Habang napagtatanto na kaya nila, gumamit ng anumang paraan upang manalo sa laban. Nakaharap sa mga bandido, nais niyang magkaroon siya ng desenteng sandata upang madali niyang maalis ang mga ito. Sa sandaling iyon, muling kumilos ang mga bandido at nagsimulang maglunsad ng sabay-sabay na pag-atake sa lahat ng miyembro ng koponan, na patuloy na umiiwas sa mga pag-atake. Nagkaroon ng pagkakataon si Main Jago at nagsimulang tumakbo palayo, na naging dahilan upang tumalikod ang bandido at magtanong kung patuloy siyang tatakbo palayo ng ganoon. Isinasaalang-alang na ang kanyang tunog na pag-atake ay hindi sapat na malakas upang maalis ang mga kalaban, nararamdaman din niya ang pangangailangan na maglunsad ng isang mapagpasyang suntok, na pinapanood silang lahat na lumalaban sa mga bandido. Iniisip ni Jung Yang na tiyak na mas mataas ang kanilang antas ng kasanayan kaysa sa kanilang mga kalaban, ngunit magulo pa rin ang labanan. Dahil isinasaalang-alang na sila ay nahaharap sa maraming kahirapan sa paghawak ng mga armas na ibinigay sa kanila, siya ay humakbang pasulong at nagtanong tungkol sa mga kababaihan at mga bata na dinukot ng isa sa mga bandido. Nang marinig ang kanyang boses, ang bandido ay mabilis na tumalikod at nagtangkang maglunsad ng isang atake sa kanya, na madali niyang hinaharangan sa halip na atakihin ang tao. Inulit lang ni Jung Yak ang kanyang tanong, dahilan para matawa ang tao at sinabing siya ay isang emisaryo ng hustisya. Bilang tugon sa kanyang tanong, sinabi ng tao na ibinente na nila ang lahat sa mga mangangalakal ng alipin nang marinig na kinilala ito ni John Yak. Bilang isang kasinungalingan, isinasaalang-alang na wala silang sapat na oras upang gawin iyon. Isinasaalang-alang na sinubukan niyang umalis sa labanan sa mga bata, ngunit ang pagpapaliban pa nito ay maaaring maging sanhi ng panganib sa mga bihag. Nagpasya siyang makialam sa laban, wala nang ibang pagpipilian. Sa makatuwid, siya ay naglunsad ng isang pag-atake sa taong nasa kanyang harapan, na naging dahilan upang siya ay mapa-atres na iniwan ang iba pang mga bandido na nabigla sa pagtawag sa kanyang mga estudyante. Sinabihan sila ni John Yak na umatras sa hakbang. Sa pagsasabi na siya na ang haharap sa mga taong ito mula noon sa pag-atres, medyo nahihiya sila sa pagsasaalang-alang na hindi nila nagawang gampanan ang trabahong itinalaga sa kanila, na inaalis ang lahat ng mga bandido. Sa isang iglap, ipinaliwanag ni Jang Yak sa kanyang koponan na kung ipagpapatuloy nila ang pakikipaglaban sa kanila, malamang na sila ay mananalo, na sinasabing ang mga taong iyon ay mga second-rate warrior lamang. Sinabi ni John Young na lahat sila ay hindi pa rin nagagamit ng maayos ang kanilang mga armas.
Sinabi niya na ang kanilang aktwal na taktika sa labanan ay walang silbi, na nagiging sanhi ng kanilang pagyuko sa kanilang mga ulo sa kahihiyan, na isinasaalang-alang na ito ang dahilan kung bakit kailangan ang praktikal na pagsasanay para sa kanila. Sinabi niya sa kanila na huwag malungkot, na nagsasabi na ang pagsasanay ay hindi pa natatapos. Ipinaliwanag niya na nakialam lamang siya sa laban dahil ang pagligtas sa mga hostage ang kanilang pangunahing prioridad sa ngayon at sinabi na magkakaroon din sila ng iba pang mga pagkakataon sa hinaharap, na kinikilala na lahat sila ay sumunod. Habang si Jiang Yap ay bumaling sa pinuno nang sinabihan siya ng mga bandido na dalhin sila sa kanilang hideout. At sumang-ayon ang tao habang nanginginig sa takot. Samantala, sa labas ng nayon, inalis ng pinuno ng sekta ng Pulubi ang palaso sa kanyang tungkod at humakbang pasulong. Tinanong kung sino sa kanila ang dapat niyang simulan ang pagtuturo ng leksyon sa pagmamasid sa kanyang kasuotan. Biglang napansin ng pinuno ng mga asasin ang 8 knots na nakasabit sa kanyang baywang at kinilala ang mga ito bilang simbolo ng sekta ng Pulubi. Isinasaalang-alang ang 7 knots na kumakatawan sa isang elder mula sa sekta, napagtanto ng pinuno ng assassins na hindi siya isang ordinaryong tao, ngunit isang peak-level master, o kahit isang transcendente na dalubhasa sa realm, kung isasaalang-alang na wala siyang ibang pagpipilian kundi ang lumabas ng lugar sa lalong madaling panahon. Ang pinuno ng mga mamamatay tao ay naglalabas ng bomba ng usok, pinapanood na ang CO Golf ay nagsimulang sumugod sa direksyon ng tao bago pa man siya makalapit. Malapit sa tao ay inihagis ang bomba sa lupa, na nagdulot ng makapal na usok sa kumalat sa lahat ng dako dahil hindi sila mahanap, at ang napakakapal na usok ay nakikita ni Ogol na tumayo. Remarking na sila ay napakamaingat na mga tao. Maya-maya, lumingon siya at nakita niya si May, na nakahandusay sa lupa. Kung isasaalang-alang ang kanyang mental na lakas ng pangloob na hindi sumuko, kahit na nalampasan na niya ang kanyang limitasyon at mahusay na mga kasanayan sa paghuhusga sa pinakamasamang senaryo, napahanga siya. Ang pag-alala sa pamamaraan ng Art of Heavenly Sword, na maaaring gumamit ng CO Goal ay napagtanto na siya ay dapat na isang inapo ng pamilya Nandang. Sa gabi, habang ang grupo ng mga ngalakal ay abala sa pagbibigay ng kinakailangang tulong sa mga taga-nayon, biglang may narinig si Wang at lumingon upang harapin ang lahat ng mga babae at bata na bumabalik. Dahil sa labis na emosyon dahil sa wakas ay nakauwi na sila, ang mga hostage at ang kanilang mga miyembro ng pamilya ay muling nagkita, na nakadama ng labis na kagalakan. Sa panunood ng reunion, ngumiti si Jang Yak at ang iba pa nilang miyembro ng rescue team, nakaramdam ng kakaibang kaligayahan na resulta ng pagtulong sa mga nangangailangan. Gayunpaman, sa sandaling iyon, nabigla sila nang makitang nakahiga si May na walang malay sa loob ng bahay ni Jinheo, habang kritikal na nasugatan.
Sa pagtingin sa kanyang kalagayan, si Jung Yak ay nabigla. Nagtataka kung paano nangyari yon kay May. Biglang lumalabas si C.O. Golf sa harap nila, na nagmumungkahi na kailangan niyang magpahinga para sa oras na iyon at itanong kung bakit sila nandito at nanonood sa kanya. Jung, oo, nagulat. Nagtataka kung bakit siya pumunta sa nayon at nagtanong sa kanya bilang tugon. Ibinunyag ni C.O. Gol na dumaan lang siya at nagkataon na nakasalubong niya sila. Sinabihan si Jang Yak na tawagin silang senior sa halip na itama ni Elder ang kanyang termino ng address. Nagtatanong si John Young kung ginawa niya yon kay May. Naiinis na marinig na sinabi ni C.O. Gul na kahit gaano pa siya kalasing, may mga tiyak na linya na hinding-hindi niya tatanungin kung paano niya masasaktan ang isang maliit na bata, dahilan para kay Jung Yak para humingi ng tawad para maipaliwanag ang eksaktong nangyari kay May. Si C.O. Gal ay nag-iisip kung saan magsisimula at pagkatapos ay lumingon kay Jang Yak na humihiling sa kanya na magdala ng alak para sa kanya bago marinig ang pangyayari. Pagkaraan ng ilang oras, lahat sila ay pumasok sa loob ng bahay na may layunin si C.O. Gol, na kumain ng hapunan at sabihin sa kanila ang tungkol sa anumang nangyari, na naging sanhi ng pagkagulat ni Jang Yak at ng kanyang mga estudyante. Ipinaliwanag ni C.O. Gal na maaring lumaban hanggang sa wakas upang protektahan ang mga taga-nayon at ang mga mangangalakal, kahit na sila ay mas marami. Nang marinig na hindi makapaniwala si Jung Yak, kung isa sa alang-alang na si May ay hindi magamit ng maayos ang kanyang chi, at iniisip niya kung lumaban siya sa kakaibang estado na iyon. Inaalala ang estado ng bursary na nararanasan niya habang sinusubukang gamitin ang kanyang chi. Lumingon si John Yak sa matanda, tinanong kung hindi ba kakaiba ang kalagayan ni May sa labanan. Nang marinig na medyo nagulat si C.O. Gol, nagtanong kung inaasahan nila na siya ay nilamon ng kanyang panloob na demonyo sa laban, at pumayag sila. Gayunpaman, tumugon si Gol na wala siyang naramdaman na ganoon at sa halip ay ginawa itong napakahusay para sa kanyang edad. Inihayag niya na naalis ni May ang 2 sa 4 na bilang. Nang marinig kung saan ang lahat ng kanyang mga kasamahan, pati na rin si Jang Yak, ay nabigla, nagtanong kung talagang nakipag-usap siya sa mga assassin na sumasang-ayon kay C.O. Gol, nagbubunyag na lahat ng 4 na assassin ay mga first-rate na mandirigma. Ipinaliwanag niya na kung ang martial arts ay nahahati sa 3 ranggo, ang mga taong nakapulot lang ng espada ay mga third-rate warrior. Samantala, ang mga second-rate warriors ay ang mga nahasa sa espada at tiyak na magagamit ang martial arts at skills. Gayunpaman, ang isang mandirigma na maaaring magpalaya ng pinuno mula sa kanyang katawan at sandata ay tinatawag na isang first-rate na mandirigma. Ipinaliwanag ni C.O. Gal na kapag ang mga mandirigma ay nagsimulang magbigay ng hugis sa kanilang chi at maambyo ang kanilang mga sandata dito, sila ay nagiging peak realm na maaari pang maghiwa sa mga bato. Higit pa rito, kapag ang gayong makapangyarihang chi ay nakaimbak sa loob ng sentro ng chi sa loob ng 60 taon, ito ay nagiging dahilan upang ang rurok ng Realm Warriors ay mapuspos at gagawin silang mga dalubhasa sa daigdig.
Habang ipinapaliwanag niya ang susunod na dalawang antas na higit pa doon. At si Mained Jago ay nakatingin sa kanyang nang may pagkamangha, sa pagpapalagay na imposible para sa kanya na magawa yon. At nagtatanong kung nasaksihan niya yon. Sumasang-ayon si C.O. Gol na sinabi ni Gol sa kanilang mga kakaibang reaksyon, nagtatanong kung bakit sila nag-aalinlangan sa halip na purihin siya. Bilang tugon, lahat ng mga mag-aaral ay tumahimik habang ipinaliwanag ni Jang Yak na ito ay dahil si May ay hindi kasing husay ng kanyang inaakala, na nagsasabi na si C.O. Gol ay parang nagkamali. Naiinis na marinig na iginiit ni C.O. Gol na siya ang nakatatanda sa sekta ng Pulubi, na kilala sa pagkolekta ng katalinuhan, na nagsasabi na walang paraan na maaaring mali ang kanyang impormasyon. Ang pagturo kay Mai, si Silgal ay nagsasaad na talagang ginamit niya ang Namgang Family Sword Technique para harapin ang assassin, na sinasabing isa siya sa mga inapo ng pamilya Nangang. Patuloy si C.O. Gol sa pagsasabi na siya ay may masamang reputasyon dahil sa kanyang kakaibang personalidad. Lalong lumaki ang galit, sinabi niya na napagtanto niya na sa sandaling nakita niya siya, siya ang bata na marunong tumayo para sa mahihina. Dahil sa kanyang galit, malakas na sinag ng enerhiya ang nagsimulang magpuntirya nito mula sa kanyang katawan, na nagiging sanhi ng lahat ay nabigla para sa pagkakalma ng kaunti. Ibinahagi ni C.O. Gol ang kanyang pananaw na siya ang pangatlong anak ng pamilya Nangang na pinangalan ng Hui Nangang, na sinasabing siya ay mali. Habang si Mained Jago ay nataranta, nagtataka kung ano ang ibig niyang sabihin. Ipinaliwanag ni Main Jago na hindi siya mahina, ngunit ang ikalimang anak ng pamilya na nagngangalang Meigang na narinig na si C.O. Gol at nabigla. Iniisip kung sinisira niya ang pangalan ng kanyang sekta, nahihiya ng ganyan, hindi siya tao sa kanyang sekta, mahihiya ka ng ganyan. Nagpasya siyang baguhin ang paksa ng natural hanggat maaari upang maiwasan yon. Kaya naman, tumahimik siya at nagsimulang magtanong kung bakit inatake ng mga asasin ang nayon sa unang lugar, nagtatanong kung mayroon silang anumang palatandaan. Gayunpaman, sa pagtingin sa mga ekspresyon sa kanilang mga mukha, nagsisimula siyang makaramdam ng awkward. Noon lang papasok sa silid si Wang na nagsasabi na mayroon siyang clue tungkol sa kung ano ang dapat na layunin ng mga asasin sa unang pagkakataon. Samantala, sa lalawigan ng Ando, pumasok si Mayang at nakarating sa tirahan ng pamilya Nandang, na nagsasabi na siya ay maayos doon. Pagpunta sa pintuan ng tirahan ng pamilya Namgon, kinatok ito ni Mayang Da, ang bahay nang buksan ito ng isang katulong, tinanong siya. Bakit hindi siya natutulog kahit hating gabi na? Bilang tugon ni Mayang Da Mayan, sinabi na siya ay isang guro mula sa White Military Academy ng Miriam Alliance, na ikinagulat ng alipin, na tinitingnan ang kanyang mahinang katawan at ang mga madilim na bilog sa paligid ng kanyang mga mata.
Iniisip ng alipin na tila hindi siya miyembro ng alyansa, ngunit isang inaantok na ulo, kung isa sa alang-alang na malinaw na siya ay mukhang isang tao na dumating upang humiram ng pera. Ang alipin ay nagtataka kung bakit siya nagsisinungaling, nagpasya na ipadala siya sa kanya. Bumalik para sa oras na yon. Sinabi ng katulong na gabi na, kaya dapat siyang bumalik kinabukasan nang marinig na sumunod na lamang si Mayang Da, na nagsasabi na babalik siya sa susunod na araw. Sa pagkakataong iyon, habang kinakalampag ng katulong ang pinto sa likuran niya, umaakyat sa dingding ng bahay, sinabi ni Mayang Da, na ito ay isang pagpupulong lamang ng guro at magulang at hindi na kailangang gumawa ng kaguluhan para sa pagtingin na malapit sa gusali. Siya ay nagsisimulang makaramdam ng napakaraming chi sa isang partikular na silid na nawawala sa kanyang lugar. Nagsisimula siyang magmadali patungo sa silid na iyon. Iniisip na dapat itong pag-aari ng ulo ng pamilya, kung iisipin na ang ama ni May ay dapat lamang ang nasa loob ng silid na iyon. Isinuot ni Mayang Da ang kanyang ghost mask habang lumilipad patungo sa silid. Samantala, sa nayon, si Wang na pumapasok sa silid. Pag-akyat para magkaroon ng clue, dahilan para magulat ang bawat isa.